Ang tanong naman nila, papaano naman kami magkakaroon ng P T B?
Sige po. So, ang T B, kagaya po ng sinabi ko nga kanina, ay nakakahawa po. So, kung nat- naririnig nyo na po yung term na airborne, no, dahil nitong pandemic, ito talaga yung balita, no, na airborne si COVID. Si tuberculosis ay proven po na airborne talaga. So, ang ibig sabihin po nito, no, yung isang pasyente na may tuberculosis, kung siya po ay umubo, kung siya ay magsalita ng malakas or kumanta ng malakas, yung laway na may kasamang mikrobyo na T B, na tuberculosis, no, kapag tumalsik po yon, pwede siyang magstay sa air. Yun yung ibig sabihin ng airborne. Eh. Pwede siyang magstay sa air ng eight hanggang sampung oras, no? At kapag yon ay nalanghap o no, or nahagip ng kung sino man na mahina, okay, na mahina ang resistensya, doon po tayo nahahawa ng tuberculosis. Kaya nga po, even before nga ng mga pandemya, yung mga pasyente namin may tuberculosis, ay talaga pong ini-encourage namin na nakamask talaga sila. So, yes, so na, nakahawa din po ito, no? So, yung mga sinasabi na parang nakahawa sa hangin, so parang ganun po yun. So, yung in medical term, airborne, no? So, nakukuha talaga natin siya sa literal, no? Sa, sa hangin talaga, no? Na kumakalat. Yung bakterya o mikrobyo na ito ay talaga pong pwedeng hindi siya agad-agad na mamatay. Kaya pwede talaga tayong mahawa sa hangin. Yun. Lalo na po kung pangit yung bentilasyon.
Okay.
So, kaya nga mahalaga din na ma- maganda ang bentilasyon, nakabukas ang bintana, ganyan, para natatangay, natatangay yung bakterya po, Doc Chris, kapag maganda yung bentilasyon. Eh. Pag pangit yung bentilasyon, magsistay lang po talaga yung mikrobyo dyan sa hangin at pwede nating malanghap po talaga.